Ayan guys, nakita nyo ba yung ulap guys? Ayun. Sobrang dilim. Sama ng panahon. Hmm. Ayan, sa kabila, ganun din oh guys. Oh my God. Sama ng ating panahon guys. Ayan, makulimlim. Ayan, sa ate, nagtanggal na siya ng sampay dahil ang sama ng ating panahon. Mukhang malakas-lakas na ulan to. So, dito pala ako ngayon sa tindahan guys. Yan, buti na lang, konti na lang yung ating palamig dahil uulan na. <clears throat> Ayan, guys. Yan, wala talaga siyang araw. Alauna pa lang ng hapon. So, ang sama na ng ating panahon guys. Nakita niyo yung langit. Ayan. Malamig siya. Yan si ate, tinatanggal na niya ang kanyang sampay. <clears throat> At anong sama ng aking pakiramdam dahil may ubo rin tayo kasi nga dahil sa panahon, ang lamig pa ng tubig. So, konti na lang yung palamig natin. Pineapple na may ano, <coughs> dalandan. Hindi ako makapagluto ng penoy dahil wala pang gaas. Ay, Diyos ko. Oh. Diyos ko. Ayan na guys, umulan na talaga. Bumuhos na talaga ang ulan. Hindi na mapigilan. Ay, nakita nyo guys, umuulan na siya. So, kanina makulimlim lang ngayon. Bumagsak na talaga ang ulan. Tuluyan na siyang umulan. Pero hindi naman siya kalakasan guys. Yung ulan-ulan lang na ano. <coughs> Ayan. Ayan, nandito ako ngayon sa tindahan. Ayan, nagluto ulit ako. So, kanina naubusan ako ng gaas. Oh my God. So, ayan na guys. Update lang for today. October twenty-four. <coughs> Thank you for watching my vlog.